Masaya at makabuluhang aktibidad ang ginawa ng DENR sa pagpapakawala ng ilang local birds pets sa Burauen, Leyte. Nitong nakaraang araw lamang, nagsagawa ng Feather Friends Fly Free, a bird release and conservation awareness program of the Philippine Environment Awareness Program ang DENR upang tugunan ang pagpaparami at pagprotekta sa mga ibon sa bahagi ng Eastern Visayas. Ayon kay Rowena Peñano, Chief Regional Strategic Communication and Initiatives Group, DENR, habang siya ay nagtatalakay sa environmental conservation kung saan napatanong ito kung sino-sino ang may mga alagang ibon at lahat pala ng estudyante ay may dala nito. Ilan sa mga ibon na pinakawalan ay parrot o pikoy sa Waray-Waray at muko na alaga ng mga bata sa kanilang bahay. Ginawa ang local birds release sa Cansiboy, Burauen, Leyte, kung saan ang lugar ng Burauen ay isa sa mga mayayamang kagubatan na dito matatagpuan ang isa sa mga bulkan o Mahagnao volcano, lawa, waterfalls at mga wildlife na karamihan na endangered sa ating bansa, katulad ng Philippine Eagle na kung saan pinangangalagaan ng DENR at ipinagmamalaking tourist spots ng Department of Tourism. Grade 4, 5 at 6 ang mga nagparticipate sa naturang aktibidad na dagdag pa ni Rowena na mahalagang matutunan ng mga kabataan kung gaano kahalaga ang pagprotekta sa mga ibon at kalikasan. Kasama sa conservation efforts ang mga local barangay officials at mga magulang ng mga estudyante. Umabot sa 50 students ang nakisali sa naturang aktibidad at sa ganitong paraan patuloy umanong isusulong ng Department of Environment and Natural Resources ang ganitong aktibidad upang manatiling mayaman ang kagubatan at mapangalagaan ang buhay ng mga wildlife species. Kasunod nito ay nagkaroon din sila ng tree planting upang paramihin ang mga puno na nagsisilbing tahanan ng mga ibon.
During our release, ang pinakawalan natin na ibon ay yung mga local birds lang na makikita doon, na usually pinaglalaruan ng mga bata. So meron tayong parrot or pikoy in Waray-Waray, and yung muko, usually yun naman yung nahuhuli ng mga bata. So yun lang, two species lang ng birds yung na-release ng mga bata doon. Yung mga alaga nila sa bahay, yun yung pinarelease natin sa kanila. May mga students tayo, mga pupils, grades 4 to 6 ata yung nag-join sa atin from Mahagnao Elementary School tsaka Lanawan Elementary School. And thankfully, yung mga parents na from the community, nag-join din sa amin. Pati lahat ng barangay officials nung Mahagnao nag-join sa amin. Kasi nga, they are supporting our conservation efforts naman, especially na doon ni-release yung Philippine Eagle. Around siguro mga 50 na kabataan yung nag-join doon sa activity at excited sila na sumali doon sa ating bird release program.
Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Paguipo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!